Ako po si Andrea Phoebe F. Castro. Sa Aking Mga Kabata ni Doktor Jose Rizal. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan nasa ring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan sa nayot mga kaharian. At ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kaniyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamanin kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel. Sapagkat ang poong maalam tumingin, ang siyang nagagawad, nagbibigay sa atin. Ang salita natin tulad din sa iba na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.